Jessica Soho, Karen Davila, Vicky Morales at Bernadette Sembrano ang ilan lamang sa mga batikang mamamahayag at kaibigan sa industriya na naunang dumalaw sa burol ni veteran broadcaster Mike Enriquez. Maluha-luha pang nagbigay respeto sa pamilya ni Enriquez ang dating co-anchor nitong si Morales, habang nagkwento naman ng masasayang alaala ni Mike si Karen at Bernadette. Ayon kay Davila, madaling kasama si Mike na walang yabang at palaging nagpapatawa. Kwento naman ni Sembrano na madalas naalala si Buma sa ingay ng pagiging sobrang kwela nito, pero para sa kanya ang kagandahan ng pagkakakilala niya dito ay ang kanyang courage at valor na hindi niya ipinagyayabang. Ang burol ni Enriquez ay ginaganap sa Christ the King Parish sa Green Meadows, Quezon City at magiging bukas ito sa publiko ngayong araw. Matatandaang naging parte rin ng RMN ang veteranong broadcaster kung saan nagsilbi ito bilang Vice President. Sa ating entertainment news, Radyoman Adrian Suarez, Tatak RMN.